What's up, mga kabiyahero? Kamusta? It's been a long time na naman, mga kabiyahero. YT update lang tayo ulit. Bali, paakyat kami ng bundok ngayon kasama ang family. Ayan, ayun, nangunguna yung pinsan ko nandoon. Yun. <coughs> It's been a while. Yan, mga kabiyahero, kasama ko yung apo ko. Ayan. Akyat kami ng bundok. Pasyal-pasyal lang ulit. Ay, pang-update. Tagal na ano ko, last upload ko yata December. Yan, mga kabiyahero. Whew. Lalakad na kami ngayon paakyat. Pero paliblib na kami. Punta na kami dun sa ano. Wala na kami. Yung daan namin, ano na ulit. <laughs> Gasgas na. Mga kabiyahero. Nadadaanan namin yung mga farm ng manok. <coughs> Medyo hingal. Tagal na naman walang practice. Walang exercise. Mula noong January na operahan tayo. Walang exercise. Kaya ito, naghihingal kabayo na naman tayo. Yung mga junakis sa likuran. Nasa liblib na kami. Nasa gubat na kami. Ayun o. May hinog. Wait lang. Pero may hinog na papaya. Yun o. Yun. Hinog na papaya. Da! May prospect. Tay, dalawa, tay.
Blackberry.
Ayun o, do.
Blackberry, atis yan, atis yan.
Do, yun do, oh. Dalawa sila, dalawang puno.
Papaya. Oh, di ba yung mapait yan?
Pero, bangin yung nasa gilid namin, oh. Nasa gubat na kami. Ayan, oh. Bangin yan, mga kabiyahero. Ayan yung mga kasama ko. <laughs> Huwag kang titingin sa baba.
Gubat. Gubat. Trail kami, trail. Ayan. Oh. Napakalaking puno. Oh, di ba? Ito yung katawan niya, oh. Yung ugat. Oh. Sa baba. Di ba?
Takot ako dun eh.
Oh.
Ay, wala nga ano eh.
Dito tayo sa
Bumaba na yung cholesterol namin.
atisan ng pinsan ko. Bali, wala naman kaming kukunin dito na masyal lang. Kasi hindi pa panahon ng mga atis. Hindi pa tag-ulan. Ayan. June, July ang atis. So, pinasyalan lang namin. Dito na kami sa gubat. Wala nang marinig dito kundi mga huni ng kulisap, tilawak ng manok. Ano? Yung anak ko pagod na pagod. First time nilang nagsiakyat dito. Ayan. Ito lang. Yan o. Family, hirap na hirap sila. Nanibago. Ako din nanibago pero hindi ganun ka-intense na pagod. Hindi pa ako pinawisan. Ayan. Libot-libot lang. Ikot-ikot lang kami dito. So guys, mamaya ulit. Alright. Kila Rombo, ay, kila Tikboy, wala rin eh.
Yun yung pinakamalaki sa sampalok nun eh.
Hindi, kila Rombo.
Baba, mahulog ka dyan.
Oo, yung kila, ano, kila Comboy Manalo dati. Na, napunta. Yung mga kabiyero. Kumukuha lang kami sampalok. Kumukuha lang kami sampalok mga kabiyero. Yan ang available ngayon, prutas ngayon. Ayan ako. Ayan.
Yeah.
Atin yung peste.
Lagay mo yung sako dyan, kunin mo doon.
Mga kabiyero, ito na kagad yung na-harvest namin. Papaya, sampalok, guyabano.
Aloe vera yan.
Dito kami sa may kubo. Papahinga.
Nakalimutan ko na yung tsura ng
Hinga kabayo mga kabiyero. Nanibago yung katawan natin. Yan.
Nakalimutan ko na kasi yung tsura ng aloe vera. Parang ganito.
Pero ayan yung kapatagan, oh.
Eh.
Ayan.
Ah, antas pa.
Ayan yung Clark. Andito kami sa pinaka ano, gitna lang ng bundok.
Ano, baka
Ayan. Ito yung natural niyang layo. Ayan mga kabiyahero. Lalapit natin ng konti. Unti-unti. Ayan. Ayan. Diba? Oh, alright.
Alright.
Philippine Eagle guys, oh.
Wah! Ito lang oh.
Philippine Eagle, oh.
Pasan?
Ayun oh.
Philippine Eagle.
Ayun! Philippine Eagle yan?